Hey guys, what's up? So umattend kami ng M five tournament na ginanap dito sa Pinas. And eto yung first ever M-World tournament na pinuntahan ko. Sa first day namin doon, nakalapit kami na matindi sa stage habang naglalaban yung Blacklist at Geek Fam. Sa sobrang lapit namin, naririnig na namin yung mga shot call ni Renejay sa team habang naglalaro sila. And ang angas lang na naririnig mo silang nag-uusap saka nagsha-shot call habang andun sila sa biggest stage ng M L tournament. Rinig mo yung konting kaba sa boses nila pero solid pa rin yung focus nila sa game. Anyway, nanalo yung Blacklist and after ng laban nila, nagkaroon ako ng chance na interviewin si Renejay. Sabi niya, if ever dumating sa Grand Finals, ang gusto niyang team na makaharap ay Bren. Nung day two naman, laban ng Bren at Onic. Ito yung match na ang daming nag-aabang kasi nga parehas pa silang undefeated all throughout ng M five tournament. Kaso ang ending, isang nakakagulat na three zero with Onic winning the series. Sumunod na match, Blacklist versus Deus Vult and three zero ulit. Pero this time, Pinas na yung nanalo. And dahil doon, nagharap na yung Bren and Blacklist sa lower bracket. So eto na, P H versus P H, isa sa mga pinakaabangan nila. Too bad nga lang kasi nga hindi sa Grand Finals nangyari. Ang ending, isa na namang three zero, a dominating game by Bren. Dahil doon parang pelikula lang yung nangyari kasi nga nagbalik na naman yung Bren para sa round two against Onic. This time, pang Grand Finals na. Napakaangas! Third day, eto na. I think yung laban, crowd anticipation, and even online views was record-breaking in terms of stats at ganda. Ang tindi, back and forth na bigayan. Talagang both teams giving everything they had. Nagbabardagulan sa stage ng M five. Sinong unang bibigay, sinong unang magkakamali. Kitang-kita mo rin talaga sa crowd yung gigil, nervyos, galit, tuwa. Grabe, dun din nag-dawn sa akin na hindi lang to basta laro. Hindi lang to basta laro para sa mga taong to. Sa iba, it's their livelihood, it's their passion, pero I think most importantly and karamihan sa atin is yung pride ng bansa natin na nire-represent ng kada team. Last match was three three. Grabe. Sa totoo nga lang, di ko na ma-imagine yung pressure na asa balikat ng mga players na to. Tapos kung iisipin mo pa, ang babata pa nila. Kung yung, yung pressure na pinapasan nila, ang tindi. Ang daming nakasalalay sa laban and sa isang maling pindot, sa isang maling shot call, sa isang mabagal na reaction, lahat yon pwedeng mawala. Ang tanong na lang talaga sa final stretch ng game na to ay kung sinong team ang mas matibay mentally. Napakadikit na laban. It was everyone's ball game. But in the end, Bren ang lumabas sa butas ng karayom. Kaya dahil dyan, Pinas lang malakas!
A P Bren!